Salmo ninety-one, awit ng pagtitiwala sa Diyos. Siyang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa kalinga niyong makapangyarihan. Makapagsasabi sa kanyang Panginoong, Muog ka't tahanan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtitiwalaan. Ikaw ay ililigtas niya sa panganib, sa umang na bitag at kahit anumang mabigat na salot, di ka magdaranas. Lulukuban niya sa lilim ng kanyang malabay na pakpak, ang kalinga niya ay natitiyak mo na ikaw ay ligtas. Iingatan niya at ipagsasanggalang pagkat siya'y tapat. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay, maging sa gagawing biglaang paglusob pagsapit ng araw, ni sa ano pamang darating na salot pagkagat ng dilim, di ka matatakot sa kasamaan anumang araw kung dumating. Kahit na mabuwal sa iyong harapan ang sanlibong tao, sa iyong paligid ang bilang ng patay maging sampung libo, hindi ka matatakot. At natitiyak mong di ka maaano, ikaw ay nagmamasid at sa panunood iyong mamamasdan, yaong masasama ay makikita mong pinarurusahan. Sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalang at ang pinili mong mag-iingat sa iyo'y kataas-taasan. Di mo aabuting ikaw ay mapahamak at walang daratal, kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan. Susuguin niya ang mga maraming anghel, sila ang susubaybay kahit saang dako ikaw maparoon. Tiyak iingatan sa kanilang palad ay itatayo ka't silang magtataas nang hindi masasaktan ang mga paa mo sa batong matalas. Kahit ang tapakan mo ay mga leon, ahas na mabagsik, hindi ka maaano sa mga serpiyente at liyong mababangis. Ang sabi ng Diyos, aking ililigtas ang tapat sa akin at iingatan ko ang sinumang taong aking kikilalanin. Pag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan, aking sasamahan, at kung mahilahil at sasaklolohan, aking ililigtas at sa bawat isa ay pararangalan, sila'y bibigyan ko't gagantimpalaan ng mahabang buhay at nakakatiyak na tatamuhin nila'y kaligtasan.